Mga lodi. Maayong uh, adlaw ninyong tanan. Uh, uwahi ang ako ang uwahi ang ako post karon nga nag-change na sad ko usab mga lodi, no. Akong gi-change og usab ang ato ang uh, YouTube name na sa YouTube na sa The Hardworking Farmers and to ang Mag-uuma. So inana na lodi ang atong rason mga lodi. Uh, Bisaya na lang jud tayo kay murag kapoy mo magsige tinagalog mga lodi, kanang hawi diri ba, hawi panga. <laughs> Uh, <coughs> Bisaya na lang ta lodi. Uh, so inana na lang, pasensya na lang sa mga Tagalog diha kay di kayo taka ano, di kayo lisod mo sige hubad ay. Angat. So mao to mga lodi, salamat kayo sa mga views gyapon mga lodi, ha? Bisag naay ginagmay, no. Natay mga ginagmay nga views mga lodi. So mostly sa ato ang mga post mga lodi about farming mga lodi, no. So nakita ninyo tong atong yuta tong gituba ato tong i-turn into a food source mga lodi. So katong gamay yuta dito. So sa karon mga lodi, uh, nata karon sa farm. So, so mga lang to mga lodi ha, kung mahimo palihog kog support sa atong channel mga lodi. Uh, basin dayo uh, monetize ta mga lodi. Actually gamay na lang gyud, watch hour na lang kulang na ko lodi. Uh, nang hinaot ko makita tag mga higala diri sa Facebook nga motabang nato na ron ma-monetize ta, no. Bahala ginagmay lang og views, no, pero og dili jud ganing ihatag sa kay gayon nga ma-monetize ta, uh, atoa na lang sad nang i himuon nga uh, handumanan na lang. Handumanan na lang sa atong gipang, gipangbuhat sa nag-edad pa tag ingon ani mga lodi. So actually it's been siguro mga five years or six years na sad siguro to nag-vlog, no. Uh, actually wa gyud hapit nang ta to, no, pero nibaba mag-ayo akong W H, wa kay bawog nga ano pod. So kamot man ta, daghang ups and downs sa kinabuhi, no. Ang ato apong uh, paghimo og videos, ups and downs sad, no. Kay wa man gyud gana hihimo pog videos kung lisod kayong panahon, no. Labi na sa nangagi nato bagyo uban pa daghan. So mao lang to mga lodi. Ah, uh, tagan ta mo uh, uh, reason nganong nag-change ta og uh, YouTube name na pod, no, channel name. So ang ang Mag-uuma pod ang ako ang uh, Facebook account. So mao na nga ako na lang giusa parang og nay masaag diri sa YouTube mga lodi. So parihar parihara atong YouTube name ug ang ato ang uh, Facebook account sad, no. So para di masaag kay lisod man, lisod lisod Mangita og views diri sa kuan, gawas lang na kay daghang mga higala pod, no. O maglisod man gud sad ko makig-friendship tag mga YouTuber nga ah, ano kanang mo watch back pud ta ba kay lisod man ang akong kuan, busy man kaayo akong life gud. So almost every day nasa farm. Ini kagabi eh ini kagabi mga lodi, gamay ra sad kaayo kog oras nga makig ah uh, W to W, no? Ayan na makig ah sana mo tambong sa mga live sa atong mga higala, no, ingon ana kay uh, atong panahon pud gabi ra sa ta makapahulay. Oh, kay everyday jud mga lodi busy jud kaayo ko diri sa farm, sa gamay nga farm mga lodi. So kung naa moy mga pangutana mga lodi, labi na tong mga duck, uh, backyard duck raisers mga lodi og ang mga uh, backyard uh, chicken raisers mga lodi, pwede ra jud kay mo mo comment nga lodi ha. Kay ato ang himuan og video mga lodi, or naa mo mga pangutana lodi, bisitaha lang ko sa ako ang live sa Facebook mga lodi. Every morning ko ga live mga lodi. So mao lang to, mao to ang rason mga lodi. So I hope nga uh, so mao mao, mao to akong rason mga lodi. Nana lang. So salamat kaayo mga lodi og uh, advance happy Valentine's ninyong tanan mga lodi. Uh, thank you, thank you, thank you kaayo mga lodi.